mga kapulisan din sa Zamboanga del Sur nagpaabot og sa publiko may tungod sa mga bawal nga dadon sa pagbisita sa ilang mga bidahal sa kinabuhi sa sementeryo. Alang sa dugang detalye sa baog ang balita atong sayra na kumpletong report. peragi kang Kamigong Aldren de Nagpaabot og paibalo sa publiko ang mga kapulisan sa Zamboanga del Sur mahitungod sa mga bawal ug dili bawal danon panahon sa pagbisita sa ilang mga minahal sa nabuhi sa simenteryo karong umaabot nga undas sa 2023. Sumala sa mando sa kapulisan nga planuhon ang uras sa, sa dili pamuduaw sa simenteryo ug siguruhon usaba nga nakasara ang mga bintana ug mga pultahan sa ilang mga pinoy pinoyanan. Lakip na ang pagsiguro nga walay nakasindi nga kandela, able nga appliances, gas sa mga gripo ...og gipuson ang mga importanteng butang nga naa sa gawas sa ilang mga balay ug mas mahimo ipiyal ang balay ngadto sa kasaligan nga silingan nuan sa kapulisan ang publiko sa mga buot mo bisita sa cementerio nga kinahanglan magdala og payong aron sa panagang sa init ug ulan ug siguroon nga ang gidagkutang kandila dili maoy sa mahitabong sunog siguro no nga bantayan ang ilang mga anak aron dili mawala mas maayo nga padadon sila ug identification cards sama sa ID sa pikas bahin hugtanon nga gibawal sa mga kapulisan ang pagdala sa mahait nga hinagiban gamit pangsugal speakers ug ilimnon sa katapusan so taon una sa katawhan ang first aid station sa PNP assistance desk kuno gali adunay mga dili maayo nga mga panghitabo Saktong balita ni kaamigo Aldrin Elyamas Sedex MB 104.7 Music best radio Sakto Pagadian sa dugang sa mga detalye sa mga balita, Congresswoman Divina Grace Yu, dili kontento sa tubag ni Bagadian City Mayor Samiko, may kalabutan sa AX, samtang sa laing isyo sa pagpagula sa salapi sa City Government. Giquestion Kami gong Richard Lumayno, alang sa dugang report. Balita, sakto sa ababon. Ah, wala, na mm -hmm. wala ko na Wala jud ko na kontento kay in fact nakita na ko sa mga questions ninyo kang mayor lihay man ka eh, siya Kini ang giliwatang pamahayag ni First District Congresswoman na Devina nga sumala pa nga wala siya makontento sa nimong tubag ni Pagdian City Mayor sa Miko sa nahimo ni nga press conference kag hapon sa hapon. Ang pangutana na to kung asa na ang kwarta? Na-release ba ang kwarta o wala? Ka Kaya... Sumala pa ni First District Congresswoman Devina Grisho sa pangutana kung nadawat taba ba sa katawhan ang 2,000 ka pesos ng sa mga beneficiaryo ni Ine sa AX sa Dakbayan na dili kontento ang kongresista sa nahimong tubag o pagpatinawa sa mayor. Nga, yeah, kung kanus sila ka-perma, dapat dito jud na. Ngayon si mayor nga nobody's perfect, no, dili na pwede. Sa DSWD, kapila na tapila pila ka ang girelease sa DSWD. Wala, jud besig isa nga ang DSWD naghatag og kwarta or gapaperma daan. Mm. <coughs> Ingon biya si Mayor kagani nga nga sila di ay eh. sige man sila gapaperma. Wala jud kabalot ta ana. Very strict ang DSWD. Kung naa ka din ay sa pa ka mo perma ay sa pa ihatag ang kwarta. Dili jud na dili pwede nga magpaperma daan. Wala jud ta naghimo ana. <coughs> Wala giangkon sa kongresista nga nahimo sa provincial government ang pagpapirmadaan na sa mga binipisaryo o maugmaan pa ang paghatag sa AX tungod kay Department of Social Welfare and Development kung DSWD mismo ang istrikto sa mga pamaage nga i-release gilayon ng kwarta human nga sila makapirma. kani ibangutana na po na mo 5 months nga tag 500 dayon ang gihatag isa ra ka 500. So asa paingon ang upat ka 500. Gidugang usab sa kongresista ang lain niyang punto ngadto sa mayor sa siyudad sa Pagadian o gustong ipatuwag nga anong donay laing mga pundo nga gigahin sa barangay peacekeeping action na nga mogkabat sa 12 million 800 pesos ang Barangay Information Network 12 million 700 pesos Barangay Anti-Drug Abuse Council mga mukabata 14 million na na 600 pesos ang Barangay Surveillance and Quick Responders mukabata sa 16 million na 830,000 na 936 pesos nga matud pa, gipapirma gihapon na og tag 500 sulod sa lima kabulan na ang mga resipyenta apan usaka 500 lamang ang nadawat sa mga binipiseryon ini. Samtang sa pikas bahin, gipaabot to sab ang posibleng tubag ni Pagadian City Mayor Samiko sa laing isyo nga gikwestiyon ni Congresswoman Devena Grisio ngadto kang Mayor Samiko. Sakto malita ni Kamigong Richard Lumayno, Dexmb 104.7, Music Best, Radio Sakto, Pagadian.